Pagkakaiba ng kaibigan, barkada at matalik na kaibigan. Ang kaibigan ay isang malawak na konsepto na tumutukoy sa mga taong nagkakaroon ng positibong ugnayan sa isa't isa. Ito ay maaring kasama ang mga taong kaunti lang ang pinagkasunduan o ang mga taong may pagkakaibang interes at hilig. Ang mga kaibigan ay maaaring magkasama sa iilang mga okasyon o mga aktibidad, ngunit hindi sila palaging magkasama. Ang barkada naman ay isang mas malalim na mas tiyak na ugnayan sa pagitan ng isang grupo. Ang mga kaibigan, sila ay karaniwang magkakasama sa iba't ibang okasyon at aktibidad at mayroon silang malalim na samahan at koneksyon. Ang barkada ay maaaring magkaroon ng mga sharing at paniniwala, interes at karanasan. Ang matalik na kaibigan naman ay naglalarawan ng pinakamalalim at matatag na ugnayan sa pagitan ng dalawang individual. Sila ay nagkakaroon ng malalim na tiwala, pag-uunawa at pagkakasunduan sa isa't isa. Ang mga matalik na kaibigan ay nagbibigayan, nagsusuporta at nagtatagal sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay. Sa buod, ang kaibigan ay ang pinakamalawak na kategorya, habang ang barkada ay isang mas tiyak na grupo ng mga kaibigan, at ang matalik na kaibigan ay naglalarawan ng pinakamalalim na ugnayan ng dalawang individual pagkakaibigan.